RAM para sa bansa.
Mga kababayan Pilipino, malapit ang eleksyon pero nagkakagulo ang ating mga political leaders ngayon. Nahahati tayo dahil sa Marcos Duterte. Eh, uh, nananawagan ako sa mga kababayan natin na imbis na sumalo tayo sa kaguluhan sa kalsada o kaguluhan na hahantong sa patayan, eh, fifty days na lang eleksyon.
Mm.
Pagkakataon na natin na bumoto at ipalit yung talagang magpapatakbo ng ating gobyerno na mas maayos na set of congressmen to our cong- congressional districts at saka governors na maiangat ang ating uh, mga adhikain sa mga towns at saka provinces at saka ating bansa.
Mm. Mm.
Uh, huwag natin pabayaan na ilubog natin ang economy ngayon dahil may chance pa tayong iayos. Tingnan natin kung ang taong bayan ang magsalita at dadaanin sa permissible na sitwasyon na mapayapang pagbabago. Suportahan natin yung administrasyon na tapusin niya kung naiayos nila ito sa next na election. Yun, uh, hikayatin ko na bigyan muna natin uh, peaceful na transformation, then doon tayo. Pero wag muna natin daanin sa dahas. So, may election tayo in fifty days. Uh, suportahan natin. Kami na naikulong ang mga leaders ng RAM at saka yung mga tao namin na nakasipag-retire na, sinishare namin ito. Last na option na lang yung magkakagulo, pero hindi pa naman bumabagsak yung economy natin. So, let's support yung peaceful na transition, maayos na election. Ang hiling natin sa COMELEC, eh huwag na mag-entertain ulit sa dagdag bawas o di kay pagmanipula ng boto ng taong bayan dahil siyempre hindi na tayo natutulog. Kahit retired kami, we can still have our last energies to help transform yung society. So kami na nasa old guards na, na dating uh, nakilahok sa armadong labanan, natapos na natin yung insurgency sa Communist Party at nagsisimula na tayo magsibalikan sa community. Nag-i-increase na ng tenfold yung tourism dito sa mga region. Huwag natin uh, i-disrupt ngayon. So daanin natin sa mapayapang uh, eleksyon. Sana masuportahan nyo yung stand namin na i-improve yung bureaucracy. Na-reform namin ang armed forces dahil sa aming pagbubuwis ng buhay at sa aming career. Naniniwala kami na kung i-reform natin yung bureaucracy at kami eh, lalahok din, kami ang dadagdag na boses ng taong bayan, dadagdag na boses ng mga pamilya at sa kasundaluhan na iabot doon yung meaningful na reform na hindi para sa sarili, para sa pamilya, para sa bayan. So, uh, mabuhay ang Pilipinas.